Si Nestor ay dalawampung taong gulang, panganay sa walong magkakapatid. Simula nang mamatay ang kanilang ama, siya na ang tumulong sa ina para sa kanilang kabuhayan. Naranasan na niya ang iba't ibang mabibigat na trabaho tulad ng pagiging kargador, pangungopra, at laborer. Ang hirap ng kanyang pinagdaanan ay bakas sa kanyang katawan. Matipunong dibdib at malalaking braso at hita. Sa taas na five ten, matangos ang ilong at sinasabi ng marami na may nangungusap na mga mata. May maipagmamalaki rin naman si Nestor. Para kay Nestor, ang mahalaga ay ang perang kikitain araw-araw para sa kanilang pagkain. Hindi siya tulad ng ibang kabataan na kapag nagkapera ay nasa inuman o barkada siya. Kapag may bakanting oras, ay nagpapahinga lang sa bahay. Trabaho lang ang inaatupag niya dahil sa bilin ng kanyang ama na huwag pababayaan ang mga kapatid. Dahil dito, wala pa siyang karanasan sa pag-ibig o sa pagkakaroon ng kasintahan. Nang makaipon siya ng kaunting halaga, nag-down payment at hinughulugan niya ang isang pedicab, isang dipadyak na tricycle. Ito ang pinili niyang hanap buhay dahil mura ang pamasahe at kontrolado niya ang kanyang oras. Bagamat may mabigat pa rin na trabaho, sarili niya ito at walang gasto sa gasolina. Bukod pa dito, patuloy pa rin siyang nagsa-sideline sa pag-aakyat ng niyog at pagle-labor. Halos araw-araw at gabi siyang nagtatrabaho. Wala nang oras para sa sariling luho at kaligayahan. Minsan naiisip niya kung normal pa ba ang kanyang buhay dahil pakiramdam niya, wala siyang sariling mundo. Isang araw, habang nagda-drive siya ng pedicab, alas diyes na ng umaga at halos walang pasahero dahil walang pasok ang eskwelahan. Nagpasya si Nestor na umuwi muna para magmerienda. Habang dumadaan siya sa harap ng isang bagong tayong bahay, nakita niya ang isang lalaki. Sa tingin niya ay nasa edad na twenty-five. May buhok na halatang kinulayan. Maputi, maganda ang tindig, at higit sa lahat ay magandang pangangatawan.
Hindi inaasahan ni Nestor na mapapansin siya nito dahil ang tipo nito ay hindi sasakay sa pedicab. Ngunit nang lingunin niya ito, kinawayan siya ng lalaki. Agad siyang bumalik at huminto sa harap nito. Sumakay agad ang lalaki at agad naman siyang umarangkada papunta sa bayan. Pagdating sa bayan, nagtanong si Nestor, "Saan ko po kayo ihahatid, sir?" Ngumiti ang lalaki at tila nalito. "Ano nga po pala ang pangalan mo?" Ang tanong nito. "Nestor po, sir. Saan po tayo?" Ang sagot ni Nestor. "Tawagin mo na nga lang akong Jin. Hindi naman tayo magkakalayo ng agwat eh," ang sagot ni Jin. "Ganito na lang, Nestor. Magkano ba ang kinikita mo sa isang araw?" Ang tanong nito. Nalito si Nestor kaya ipinarada muna niya ang pedicab. "Depende po yan, sir. May three hundred, may two hundred, at kung mamalasin, di pa nakakaabot sa singkwenta. Ah, kung ganun, bibigyan kita ng four hundred at aarkilahin ko itong pedicab mo at serbisyo mo ng isang araw. Ngayon na, libre kain, at kung saan man ako magpunta sa araw na ito, nandun ka rin. Parang bodyguard. At wala pa yan. Kapag nag-i-enjoy ako sa'yo, mas malaki ang tip na ibibigay ko." Ang sabi nito. Nagkamot ng ulo si Nestor. Iniisip niya ang salitang mag-enjoy dahil malaswa ang dating nito sa kanyang isip. Lalo na mula sa isang lalaki. May mga pagkakataon kasing may mga baklang sumasakay sa kanya at nagpaparamdam. Ang iba ay nanliligaw pero di niya pinapatulan. Kaya naisip niya na baka seks ang ibig nitong sabihin. Pag nagkataon, siguradong lagpak siya dahil wala pa nga siyang karanasan. Ah, yung pong mag-enjoy kayo sa akin, ano po bang ibig sabihin nun? Ang tanong nito. Napangiti si Jin. Ah, edi kapag napasaya mo ko sa mga kwentuhan natin o sa pagsama mo sa akin sa araw na to, basta, sobrang lungkot ko kasi, Nestor eh. Ang dagdag niya.
At saka, Jin na nga lang pala ang tawag mo sa akin. At huwag mo na akong pupuin. Nakakainis ka eh. Ang biro niya. O ano, deal na ba? Ang tanong ni Jin. Ah, o sige po. Ay, Jin pala. Pero kailangan ko pa bang magbihis? Biyahe kasi itong suot ko eh. Naka-shorts lang ako, tagpi-tagpi pa. O sige, pero ragged lang din ha dahil di naman party ang pupuntahan natin. Iikot-ikot lang tayo sa plaza. Sumaglit muna sila ni Jin sa bahay ni Nestor. Habang naghihintay si Jin sa kanya, mabilis na naligo at nagbihis si Nestor. Kahit nakatsinelas lang, nakasuot siya ng faded straight cut na maong at body fit na puting t-shirt na nagpapakita ng kanyang matipunong dibdib at maskuladong braso. Inalagaan din niya ang kanyang buhok at nilagyan pa ng langis. Pakiramdam niya, noon lang siya sumigla ng ganon at masigasig siyang mapansin. Ayos ang porma, ang pogi mo. Ang sambit ni Jin na bumalik si Nestor. Kitang-kita sa mga mata nito ang paghanga. Siyempre naman, ang gwapo-gwapo yata ng amo ko. Ang sagot naman ni Nestor. Bolero ka din pala, at sabay tawa naman ni Jin. Alam mo, Nestor, aayusan ka lang ng konti. Tatalunin mo na ang ganda ng porma at itsura ng mga artista at modelo dyan. Wala sila sa'yo eh. Ang ganda ng tindig mo, ang katawan, mukha. Wow talaga. Napakaswerte ng magiging partner mo. At sigurado ako, magiging proud na yun sa'yo. Nginitian lang ni Nestor si Jin. Bumulong siya sa sarili na sana nga. At sana din meron. At tumarangkada na siya. Unang destination nila ang isang floating barbecue restaurant. Simula na ba ng libre kain ko? Ang tanong ni Nestor. Tsaka sabay tumawa. Gumaan ang loob niya kay Jin at masaya siya. Ito ang pangalawang beses pa lang niyang nakapasok sa restaurant na yon. Ang una ay noong bininyagan ng anak ng amo niya. Ngunit hindi niya yon na-enjoy. Mahal kasi ang mga pagkain dito. Ang restaurant ay nakalutang sa dagat, presko ang hangin, at napakapayapa ng ambience. Gustong-gusto rin niya ang kamayan at ang sarap ng barbecue nila.
Pakiramdam ni Nestor na sa sandaling yon, isa din siya sa mga may kayang customer. Ganito pala ang buhay ng mayaman. Nag-i-enjoy. Sarap ng hangin, ng pagkain, walang pressure, masaya. Ang bulong niya sa sarili. Pagkatapos kumain, dumiretso sila sa plaza at pagkatapos ay sa shrine. Matagal na daw kasing hindi bumibisita si Jin sa mga lugar na yon, simula noong mapunta siya ng Japan. May magagandang alaala daw kasi ang mga lugar na para sa kanya at gusto niyang sariwain. Alas kwatro na ng hapon nang marating nila ang beach resort, ang pinakahuling lugar na pupuntahan nila. Nakaramdam ng lungkot si Nestor. Siguro dahil nabaitan siya kay Jin at naligayahan sa pagsama nito. O baka naman nanghihinayang siya na baka yun na ang huling pagkikita nila o malapit nang matapos ang kanilang araw. Naisip niyang babalik na naman siya sa nakababagot na buhay, ang pagpapakahirap at pagbabanat ng buto. Kumuha si Jin ng isang cottage at umorder ng pagkain at isang case ng beer. Maubos ba natin yan, Jin? Ang tanong ni Nestor. Hindi makapaniwala sa dami ng inorder. Kaya natin yan. Paunti-unti lang. Paglipas ng oras, di na natin namalayan na ubos na pala yan. Ang sagot naman ni Jin. Naginuman sila na medyo tumalab na ang ininom, naging seryoso ang usapan. Oo nga pala, bakit pala naisipan mong dito tayo mag-standby? Ang tanong ni Nestor. Isa kasi ito sa mga lugar na sobrang namiss ko. Dito nangyari ang pinakamasayang alaala ko at ng boyfriend ko. Dito nagsimula ang pagmamahalan namin. At dito ko rin isinuko ang pagkalalaki ko. Alam mo, ang saya-saya ko sa mga araw na yun. Kala ko, hindi na matatapos ang lahat. Ang sabi ni Jane. Kitang-kita ang pamumuo ng luha sa kanyang mga mata. Ramdam ni Nestor ang matinding kalungkutan at pangungulila niya. Eh, nasaan na ba ang boyfriend mo ngayon? Ang tanong ni Nestor. Wala na siya. Nag-asawa na. Iniwalan niya ako nung mapunta ako ng Japan at nalaman niya na nakipag-live-in ako sa isang matandang Hapon. Hindi daw niya masikmura ang naging karanasan ko. Nung nagkita kami, Nakita ko ang asawa niya at ang kalagayan nila. Kapos sa pera, ngunit naiinggit pa rin ako dahil dama ko ang pagmamahalan at kaligayahan nila. Kabaligtaran naman sa kaligayahan ko. May pera nga ako, ngunit may malaking kulang naman. May kung anong hinahanap-hanap ako na hindi ko matagpuan. Hindi lubos maunawaan ni Nestor ang nararamdaman niya sa narinig. Hindi niya alam kung papaano ibsan ang kalungkutan ni Jin. Eh, ba't ka pa pala napadpad ng Japan? Ang tanging tanong niya. Tulad mo, mahirap lang din kami. Nag-iisa lang akong anak. At nung namatay ang mga magulang ko, may nag-alok sa akin na magtrabaho ng Japan bilang entertainer. Nakapasok naman ako at yun. Sa narinig, di maiwasan ni Nestor na ikumpara ang sariling kalagayan na halos magpakamatay na sa hirap ng trabaho, makamit lang ang kapiranggot na pera. Ang kaibahan lang ay hindi niya minsan inisip na gamitin ang katawan upang umangat ang kalagayan. Hanggang ngayon ba ay nagja-Japan ka pa rin? Ang tanong ulit niya. Hindi na. Ayoko nang bumalik pa doon. Bago mamatay ang kalibin kong Hapon, pinatayuan niya ako ng bahay. Yun yung kung saan kita pinara kanina. Nakapundar din ako ng maliit na parlor. Nakabili ng palayan, isang sasakyan. Tama na yun. Dito na ako sa atin. Yun naman pala eh. At least, nagbagong buhay ka na. Ang sabi ulit ni Nestor. Halika, may papakita ako sa'yo. Tumayo si Jin at hinawakan ang kamay ni Nestor. Hinila patungo sa isang malaking puno ng kahoy na di kalayuan sa cottage. Umupo siya at hinukay ang parte sa may gilid ng puno hanggang sa umusli ang isang pirasong lumang tsinelas. Ano yan? Ang tanong ni Nestor na nalilito. Ang puno ng kahoy na to ay tinatawag naming Denjin. Pinagdugtong ng mga pangalan namin ng boyfriend ko.
Dennis ang pangalan niya. Nagsumpaan kami na dito namin ilalagay ang tigi-isang kaparehas ng tsinelas namin. Kaliwang tsinelas sa kanya at kanan naman sa akin. Tinan mo, tanging ang kanan na lang ang natira. Sabay hugot noon at pinagmasdan nitong maigi. Tila wala pa rin nagbago sa tsinelas ko, ang dugtong niya. Maya-maya, ibinauna niya muli ito sa may buhangin. Eh, nasa na yung tsinelas ng boyfriend mo? Ang tanong ni Nestor. Nung maghiwalay kami, itinapon ko na ito sa dagat. Binigyang laya, pinakawalan. Ewan kung saan na siya napadpad. Ang alam ko lang, masaya na siya. E di ka pa ba nakakalimot? Bumuntong hininga ng malalim si Jin. Gusto kong tanggapin pero nandito pa rin ang sakit eh. Pero sabi rin nila, natuluyan ko na raw malimutan si Dennis kapag may nahanap na akong isang taong papalit sa kanya dito sa puso ko. Ang taong maglalagay din ng tsinelas niya sa ilalim ng punong ito. Hindi na nakakibo si Nestor. Kahit hindi pa niya naranasan ang umibig, ramdam niya ang lungkot na bumalot kay Jin. Huwag na nga natin pag-usapan yan. Sobrang seryoso naman. Biglang paglihis ni Jin nang mapansin niyang tinablan din si Nestor sa malungkot niyang kwento. Ah, oo naman. Ano nga pala ulit yung sinabi mo? Hindi ka pala nakikinig eh. Nakakainis naman. Gwapo ka sana kaso bingi nga lang.